Dito po kami na ngayon sa Manila. May naggagawa sa taas.
Lalagyan naman sila tower.
Ay po, gagawa sa taas oh. Ayun oh.
Ano, dalo mo. Dalo mo.
Opo, nakita na namin po si Tutoy Bunggo. Aray ko. <laughs>
Hindi mo nakita malaking electric fan. Ay, hindi mo nakita yung malaking electric fan.
Alam.
Dami. Ayay!
Ay, alam ko na yung tutoy ko.
Ayay!
Yung kulay puti.
Hindi niya nakita yung dalawang electric fan eh.
Ay guys.
Hindi niya nakita yung dalawang electric fan.
Kano daw inabot ang ganyan?
Kano inabot?
Ano nakadala eh?
2 million.
Ang puta din naman kabakan.
Ay, no?
Tutoy Bunggo po, nakita na namin oh guys.
Ajay! Ajay! Ano? So, Ajay! 1,000 cc oh.
Ay po.
1,000 cc.
Ayan po yung nagagawa ko. Ayan po, pinakadelikado sa buong mundo.
Wala tayo sa dahil na. Mama.
Wala tayo sa dai. Ambaw na po si Tiyo Bunggo. Tiyo.
Marit na nga.
Tiyo. <laughs> Ay ka naman oh, takuha ka na.
Palagay mo na kuya.
Kuya, ha?
Palagay mo na.
Oo.
Tiyo, sure ka na, mauwi ka na. Iyo nga ni. <laughs> Gerunday man, gerunday.
Hindi na nga ako.
Namimiss ka na ng mga pamangkin mo. Ayun oh. Ayun guys, building oh.
Ano, kulipira ng sasakyan.
Up and down.
Ford,
Gurang ini.
Kuha din.
Ayan po yung kotse namin. Bininta na. Gurang ah. Pwede na pa, yung hindi na pa service. Oh.
Ligpitin ko lang yung hinigaan ko.
Parang lero.
Saan ka natulog?
Yan, dito natulog.
Yan.
Sa upuan?
Wala maganito ka dito, wala maganito no.
Mo sabi, dadalhin mo pa yan.
Hindi, lalagay ko dito.
Magkano kaya ngayon ang halaga nito? Ano? Ay, oh. Bald pa yan. Ang lugar na sa harap.
Oh, ang damit mong puti oh.
Hindi yan sa akin.
Ay, makwarta si Tutoy Bunggo.
Nawala nga yung pera ko eh.
Ano ini?
Huwag mo ano yung mabasag yan, ano ha?
Dalay mo yung karton. Dalay mo na.
Hindi. Hindi naman to sa akin.
Oh, bago din.
May free sabon. Guys, tingnan natin kung may pera talaga. Pero mayo.
Opo, opo.
No money down.
Ano po yan? Yan dala mong yan.
Gamit ko yan.
Anong gamit?
Gamit ko yan, pampintura.
Pampintura. Ang pagkadan. Ano po, nakita daw. Ang mukha ng ano, badyaw. <laughs>
Mas mukha ka naman ngayon.
Punta pa tayo kay Awit. <laughs> Maghagad ka ng Makapunta tayo doon.
Kaya makakapunta kay Awit. Makakapunta at wala pa, di pa nagkakapunta eh.
Eh!
Kailangan ako, masayang tayo sa oras.
Sayang sa oras. Ah.
Diba dito lang siya sa iba?
Kaya pa yan.
Dito, dito. Isa, nabaliw na to sa Crame. Kagabi, may na-scam yan dyan sa ano, police station. Nagreklamo.
Madiskarte ka lang. Ako ano maliit pa, 13 years old, ay 12 anyos siya naglayas.
Na-scam?
Na-scam.
Panay lang pa.
Sabi, pagdating dito may trabaho, pagdating dito wala pala.
Kasi sabi niya, siya, nahiya daw siya manghingi.
Bayad siya ng 20,000.
Kaya ako nanghingi talaga po.
Manghingi daw.
Tapos may mga nagkakain sa Jollibee, ano namin yan. Ganyan, tapos mapormas ako ng ano, pakwan. Anong kapera lang.
Buti lang doon kami, ano, si Astro naka, ano,
Picture rin ako ng laki nun. Baon. Diyan ako sa may New York.
Tuwa-tuwa na oh.
ano, yung
Oo.
Hindi malayo pa dito kuya, ang Rakamunito,
terminal ng bus.
Diyan ako nagtatambay noon.
Kamunito.
Dala ako dun eh.
Diyan kasi ako na ano, ay diyan kasi ako na
Tapos ng New York Hotel dyan, dati ako naging boy. New York Hotel. Yan. Boy ako dyan.
Sabi ni Tito, pag maligaw ka daw dito, para pang wala kang ano, punta ka daw sa
Si Mama.
Ano siya?
mga tindahan.
Ito lang. Ayun na siya, no?
Andito po.
Di ba naghahanap ng mga ano, kargador?
Kuya. Ay kuya, good morning po.
Mabilis na ako.
Ano?
Ang bait naman sa atin.
Hindi ka naligo? Kapon ka lang sa spa.
Ayun yung nagtulong po sa kanya, yung nagkupkop sa kanyang tao, nag-alaga, nag-aruga.
Oo, importante na kuwan ka, nakasurvive ka.
Oo, mabait kasi kaya tinulungan.
Thank you kuya
Sa palaboy-laboy ka.
Kuya, salamat po sa inyo ha.
Pasalamat nga kami at ano, nag-post na kasi kami na si How 3 years na siguro hinahanap namin, hindi namin mahanap-hanap.
Na,
Kasi may taga Bicol dito, taga sa Crame, kinukuha ko rin.
uy, stop mo na yun.
Ang babae taga Bicol din.
Okay na yun.